Magandang araw po sa inyong lahat. Ngayon ay narito po ako para sa isang spell na alam kong makakatulong sa inyo. Ito po ay ang spell na wala kang ibang kakailanganin kundi ang isang pirasong kandila. Ang gagawin nyo po sa isang pirasong kandila, unang-una po, ito po ay gagawin po kapag gabi. Basta po kahit anong oras po sa gabi, basta po ay wala ng liwanag na nanggagaling sa araw. Ngayon po ay maaari rin nyo itong gawin sa inyong bahay, pero mas maganda po ito sa labas at madilim. Kung ang inyo pong lugar ay mapuno, maganda po yon. Ngunit kung wala naman po, hindi ito available, ay ayos na po sa loob ng inyong bahay. Ngayon, ano ang inyong gagawin? Ngayon, pumunta ka sa madilim na lugar, halimbawa ay sa loob ng iyong bahay, patayin mo ang ilaw at kuhanin mo ang kandila. Ngayon ay sindihan mo ang kandila, ilagay mo ito sa iyong harapan at lumuhod ka sa harapan ng kandila. Ngayon ay magdasal ka ng isang sumasampalataya at dalawang Ama Namin. Kapag katapos noon ay magsalita ka na, sabihin mo ang kanyang pangalan ng 7 beses at ilagay mo sa isipan mo ang kanyang imahe, yung imahe po ng kanyang mukha. Kaya naman maaaring pagkatitigan niyo muna ang kanyang litrato bago po niyo ito gawin o simulan ang spell na ito. Ngayon, habang ikaw ay nakaluhod at nasa harapan mo ang kandila, ang gagawin mo po ay isipin mo nga ang lalaking ito. Kapag katapos mong inisip na ang lalaking ito ay dumilat ka na muna at pagkatitigan mo ang kandila. At isipin mo na ang iyong enerhiya ay pinupunta mo, ibinubuhos mo ito sa kandila at sa iyong paligid. Titigan mo ito hanggang sa pakiramdam mo ang buong kwarto o ang iyong paligid ay punong-puno na ng iyong enerhiya. Ngayon ay magdasal ka. Tinatawag ko ang Diyos ng lupa. Nais kong ibigay mo sa akin ang lalaking ito habang nakaluhod pa rin at nasa harap mo ang kandila. Ngayon, pag sinimulan mo ng magdasal, ay pumikit ka. Kung gusto mo, pwede ka ring dumilat. Ngunit kung ayaw mong may makita ka, ay pumikit ka na lamang. Nais kong mapasa akin ang lalaking ito, ibigay niyo sa akin ang aking kagustuhan. At ibibigay ko sa inyo ang inyong kagustuhan.
Ngayon, pagkatapos nun, ang gagawin mo ay lumuhod ka. Habang nakaluhod ka, ang gagawin mo ay iilalim mo ang iyong ulo. Iilalim mo lamang ang iyong ulo o ibababa mo ito para ka lang nag-bow. Maraming salamat. At pagkatapos nun ay tumalikod ka, umalis ka na sa lugar na iyon habang nakasindi pa rin po yung kandila. Talikuran mo na ito at kalimutan mo na ginawa mo ito. Huwag mo itong balikan. Kahit mga 10 minutes lang, huwag mo itong balikan. At pagkatapos ng mga 10 minutes, bumalik ka, kunin mo yung kandila at itapon mo na ito. Itapon mo ito sa medyo malayo sa bahay nyo, kahit limang layo, kahit limang bahay ang layo. Yun lamang po. Mag-ingat po kayo sa spell na ito. Isang beses lang po ito dapat gagawin. Dapat sigurado kayo na gagawin nyo ang spell na ito. Marami pong salamat. Sana'y nakatulong sa inyo ang video na ito.